Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Mag-alas 5 na, nandito na ako sa Sipakalma. Sinatawag, naglalakad nga ako at tinawag nga ako kay Lapogi. Bibili nga daw sila at kaya tinabi na nga natin ito ating nga kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na tiyan, kumuha na tayo ng cup at para nga lagyan.
Ka nga, te, peace. Peace ka nga. Ay, kuya.
At pagkatapos nga tiyan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga bigyan nga sila tiyan, kumuha na tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako tiyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga tiyan, nanghingi sila ng pinipig at kaya nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na tiyan, binigay ko na dito nga kay ate. Abot ko na tiyan, niliko na nga natin ito ating kariton at para nga lumakad. Hindi pa ako nakalayo at tiyan, tinawag nga ako ni kuya at yung bibili nga daw sila. Kaya tinabi na nga natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na tiyan, kumuha na tayo ng cup at para nga lagyan. Nakakuha na ako tiyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. At yan nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na tiyan, binigay ko na dito nga kay kuya. Abot ko na tiyan, bumili pa sila ng isang sampot kaya kumuha na tayo at para nga lagyan. At yan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na tiyan ng isa ng pinipig. Nalagyan ko na tiyan, nabot ko na dito nga kay kuya. Nabot ko na tiyan, lumakad na tayo at habang naglalakad nga ako tiyan, tinawag nga ako nila Pogi. Yun nga, bibili nga daw sila at kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid.
Avocado. Lager yan.
Pag
Shout out ka muna. Ano to?
Keso pa.
Magkano yan?
Ginagawa mo. Tingnan natin sa cellphone, oh.
At pagkatapos nga tiyan, nagpatuloy na tayo at para nga bigyan nga sila. Kaya kumuha na tayo ng cup at para nga lagyan. Nakakuha na ako tiyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. At tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Di bali, tatlong sampu nga yung binili nga sa atin nga Lapogi. Nalagyan ko na tiyan nga sila ng pinipig at kaya nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na tiyan, nabot ko na dito nga kala Pogi. Ko na tiyan, sinukli ko na nga sila Pogi. Nasukli ko na sila tiyan, lumakad na tayo ulit at para nga magtinda. Tayo nga, nagpatuloy na tayo sa ating nga paglalakad. At habang naglalakad nga ako tiyan, tinawag nga ako nila Pogi. Kaya tinabi na nga natin ito ating nga kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na tiyan, kumuha na tayo ng cup at para nga lagyan. Ako na ako tiyan, sinimulan na natin at para nga lagyan. At tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na tiyan ng sila ng pinipig at tiyan, nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na tiyan, bumili pa nga sila ng isa kaya kumuha na tayo at para nga lagyan nga din. Tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na tiyan, binigay ko na dito kay Pogi. Nabot ko na tiyan, kumuha pa tayo ng isa at para nga lagyan nga din. At tayo nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Black Saturday nga yun kaya sobrang dami ng tao sa daan at para nga umalis. At para nga mamasyal at pagkatapos nga tiyan, nalagyan na natin. Nabot ko na tiyan, lumakad na nga tayo at hapon na nga tiyan, pauwi na nga ako. At habang naglalakad nga ako tiyan, tinawag nga ako kay Lapogi at kaya tinabi na natin itong ating kariton nga natin dito nga sa gilid.
Hi guys! Pa-shoutout kuya! YouTube channel ko. Shoutout ko YouTube channel ko, guys.
Pagkatapos nga tiyan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga bigyan nga sila. Di bali, dalawang sampu nga yung binili nga sa atin nga ni Pogi. Nalagyan ko na tiyan, nabot ko na dito nga sa kanila. Nabot ko na tiyan, lumakad na tayo at para nga umuwi. Hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.